Paano nga ba tayo mamumuhay na kasama ang Diyos? Una, walk following God's direction. At pangalawa, ay accommodate God's timing. And lastly, yearn for continuous spiritual growth. Pagnanasaan mo na lumago sa iyong spiritual na buhay. Sabi sa mga Colosas one ten, sa gayon makakapamuhay na kayo ng karapat-dapat at kalugod-lugod sa Panginoon. Sasagana sa lahat ng uri ng mabubuting gawa at lalawak ang inyong pagkakilala sa Diyos. Ang layunin ng Diyos sa iyong buhay ay hindi dumami ang material mong ari-arian. Hindi ito masama, pero kung mas mahal mo ito kaysa sa Diyos ay hindi mangyayari ang nais niya sa iyong buhay. Ano ba ang gusto niya mangyari sa iyong buhay? Kaibigan, matapos kang kahabagan ng Diyos, patawarin, bigyan ng karapatan na maging anak niya, ay ayon sa talata ay inaasahan niya na makakapamuhay ka na ng karapat-dapat at kalugod-lugod sa Panginoon. Ang ibig sabihin ng kaligtasan at kapatawaran ay hindi ang end goal ng iyong paglapit sa Diyos. Ang end goal ay makapamuhay ka na ng kalugod-lugod sa Diyos. Hindi ka niligtas ng Diyos para manatili ka pa rin sa kasalanan. Hindi ka niligtas at pinatawad para ang susundin mo ay ang sarili mo pa rin pagnanasa. Iniligtas ka niya para pagsisihan mo ang lahat ng kasalanan mo at ikaw ay lumakad sa katuwiran at kabanalan. Ang goal mo ay habang narito ka pa sa lupa ay magkaroon ka ng pagbabago sa tulong ng banal na Espiritu na nananahan na ngayon sa iyo. Ang goal ay pagbabago ng iyong karakter na maging Christ-like. Hahayaan mo na ang banal na Espiritu ang masunod sa buhay mo. Habang lumalakad ka kasama ang Diyos, ikaw ay nagiging sensitive sa leading niya sa iyo. At pag sinabi niya ang kanyang direksyon sa pamamagitan ng iyong quiet time, worship service, D-group at iba pa, tatalima ka at susunod. At kapag ginagawa mo ito ay ang buhay mo ay magiging kalugod-lugod sa Diyos. Pangalawa, ang goal ay magbunga ka ng mabubuting gawa. Hindi ka niligtas ng Diyos para bumalik sa buhay na pansarili lamang, kundi binigyan ka niya ng spiritual gifts nung ikaw ay nanampalataya sa Panginoong Yesus. Inaasahan niya na gagamitin mo ito at mamumunga ka para sa kaharian niya. Ang ibig sabihin ay ire-replicate mo ang iyong sarili sa iba. Kung ano ang mga natututunan mo, kung paano ka sumusunod, kung paano ka nagtitiwala sa Diyos, gusto mo yung dinidisciple mo ay ganun din siya. Kung paano mo pinapalago ang relasyon mo sa Diyos, kung paano ka nagpapalaki ng iyong anak, kung paano ka nagmamahal ng walang kondisyon, kung paano ka gumagawa ng alagad, ay ito ang gusto mong i-replicate sa ibang tao. Ibig sabihin, magiging dalawa na si Mike, magiging, o tatlo na si Kuya Mike, o sampu na. Ito ang ibig sabihin na dumadami ka na at nagbubunga kasi dumadami na ang kagaya mo na tunay na tagasunod ng Panginoong Yesus. Kaibigan, sino ang mga taong nakikita mo na naging bunga ng kagaya ng buhay mo sa Diyos? Na pag tinitignan mo siya ay masasabi mo na, Aba, parang ako yun ah. Sobrang mahal na mahal niya si Lord. At nagtitiwala siya sa Diyos. Parang ako yun ah. Napakasipag magbahagi ng gospel. Salamat Lord at ginamit mo akong instrumento bilang mabuting influence at discipler niya. And then ang sabi sa talata ay lalago ka din sa pagkakilala sa Diyos. Narealize ko na kung lalakad ka na kasama ang Diyos, ay ang intention mo sa paglakad kasama siya sa buhay mo araw-araw, ay makilala mo siya ng mas malalim pa. Ang intention mo, kaya pinili mo na maging tagasunod o alagad niya, ay lumago yung pagmamahal mo sa kanya na mas higit sa sarili mo at sa ibang tao o bagay. Na dumating ka sa point na itatakwil mo yung sarili dahil mas nakilala mo siya ng husto. Narealize ko habang tumatanda ako, mas lalo ko kailangan pag-igtingin ang paghahanap at pagkakilala ko sa Diyos. Araw-araw ay isang pagkakataon para mas makilala ko pa siya mula sa kanyang salita. Kaya kung gusto mong i-dedicate ang buhay mo sa Diyos, ay hindi ka lang susuko sa Kanya. Kung hindi lalakad ka na kasama mo siya at walang katapusan mo siyang kikilalanin araw-araw. Kaya nga ang tanong, kaibigan, hinahanap mo ba siya ng seryoso sa iyong buhay? Seryoso ka ba sa pagpapalago sa iyong relasyon sa Kanya? Kasi kung hindi, kaibigan, ay hindi ka magkakaroon ng kalayaan at hindi mo matutupad ang purpose ng Diyos para sa iyong buhay. Sabi sa John eight thirty-one to thirty-two, kung patuloy kayong susunod sa aking turo, kayo nga'y tunay na mga alagad ko. Makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Sabi sa talata ay kung patuloy ka, ibig sabihin may tendency pala tayo na hindi magpatuloy. Sa umpisa ay maaaring susubok mag-aaral ng salita ng Diyos sa D-group, susubok magbasa ng Bible sa kanyang quiet time pero hihinto. Susubok na mag-attend ng worship service pero hihinto. Pero kung gusto mo talagang mapatunayan sa sarili mo na ikaw ay alagad ng Panginoong Hesus, ay sabi sa talata ay kung patuloy kayong susunod sa aking turo, kayo nga'y tunay na mga alagad ko. Ibig sabihin ay hindi ka hihinto sa pag-aaral ng salita ng Diyos at hindi ka hihinto sa pagsunod. At kapag ginagawa mo yon, ay makikilala mo lalo ang Panginoong Hesus. Siya ang katotohanan at siya ang magpapalaya sa iyo. Narealize ko na habang kinikilala mo ang Panginoong Hesus ay malalaman mo ang katotohanan sa kanyang mga turo. At kapag nalaman mo ang katotohanan, ay makakalaya ka sa kasinungalingan ng dyablo. Makakalaya ka sa hatak na makamundong pagnanasa at masamang impluwensya ng mundo. Sabi sa Second Peter three eighteen sa halip, patuloy kayong lumago sa kagandahan loob ng ating Panginoon na tagapagligtas na si Jesucristo at sa pagkakilala sa Kanya. Sa Kanya ang kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Amen.
Narealize ko na kaya lang ako nakakatayo ngayon at nakakapagbahagi ng mabuting balita ay dahil lang sa kagandahang loob ng Diyos. Kaya buhay pa ako ay dahil lang sa kagandahang loob ng Diyos. Kaya lang ako may pag-asa na makakasama ko ang Diyos sa langit ay dahil lang yon sa kagandahang loob ng Diyos. Kasi wala naman akong kakayahan na maging perfect. Lahat ng gagawin ko ay hindi sasapat para tanggapin ako ng Diyos. Ang reason kung bakit niya ako tatanggapin ay hindi dahil sa aking performance o mabubuting gawa ko, hindi dahil sa kagandahang loob niya o grace. Sabi sa Romans five one to two, sapagkat napawalang sala na tayo sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Mayroon na tayong mapayapang ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo, tinamasa natin ang kagandahang loob ng Diyos at tayo nagagalak dahil sa pag-asang tayo'y makakabahagi sa kanyang kaluwalhatian. Ang sabi sa talata ay naligtas tayo o napawalang sala. Ang ibig sabihin, hindi ka magbabayad sa hell. At hindi lang yon, nagkaroon pa tayo ng mapayapang ugnayan. Nagkaroon na tayo ng relasyon sa Diyos. Pero sa anong paraan tayo napawalang sala? Sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoong Hesus. At yung pagpapawalang sala na yon ay bunga ng kagandahang loob ng Diyos sa atin. Kaya nga, sabi sa talata kanina, sa Second Peter three eighteen ay magpapakalago kayo sa kagandahang loob ng Diyos. Dahil sa kabutihan ng Diyos ay pararamihin na natin, palalawakin, palalakasin natin ang ating kaalaman, maturity, abilidad, character, at paglilingkod sa Diyos. Hindi tayo papayag na maging stagnant. Gusto nating magbunga, gusto nating lumago. May isang pamilya ang naglalakbay sa Tampa, Florida. Malayo pa lang ay nakita na niya ang mga mabungang puno ng orange. Tuwang-tuwa siya kasi nauuhaw na siya. Huminto siya doon sa tindahan. Umorder yung tatay ng breakfast meal at orange juice. Kaya lang sabi ng waiter, "Sorry sir, wala pong orange juice." Ha, bakit? Kasi sira po ang machine namin. Naisip ng tatay na napakaraming puno ng orange sa paligid. Sa loob ng kitchen nila ay puno din ng orange at ginawa pa nga nilang garnish yung slice ng orange sa pagkain nila. Kaya lang, walang juice. Ang problema hindi dahil sa walang orange. Kung hindi, ang problema ay naging dependent sila sa makina para makagawa ng juice. Na-realize ko na ang mga Kristiyano ganun din. Maaari may mga Bible na nakapaligid sa kanilang tahanan. May mga Bible app na pwedeng i-download sa cellphone pero hindi nila ginagamit araw-araw para pakainin ng sarili sa pagkaing spiritual.
Hindi nila ginagamit ito para magbigay ng nourishment sa kanilang paglago. Ang problema ay hindi ang kakulangan na mapagkukunan ng salita ng Diyos. Kung hindi, nasanay na silang magdepende sa pastor na magpapakain sa kanila tuwing linggo. Hindi nila sinanay ang sarili na pumitas ng bunga at pigain ng katotohanan mula sa Bible. Narealize ko na kaya hindi magmamature o lalago spiritually ang isang tao ay kapag hindi siya marunong magpakain ng kanyang sarili. Hindi niya ito sinasanay, hindi niya ito tinitrain. Nakaasa lang siya sa bibigay ng pastor para sa kanya. At ito pa yung problema. Minsan iniisip ng isang tao kaya hindi siya lalago. Iniisip niya, ang dami ko nang alam eh, mature na ako. Mas magaling naman ako kaysa sa iba. Saka every Sunday naman present ako sa church. fifteen years na akong Christian kaya mature na ako. Kaibigan, hindi. Kailangan mong tuloy-tuloy na magpakalago sa biyaya at pagkakilala mo sa Diyos. Huwag ka hihinto dahil ang paglakad kasama ang Diyos, walang katapusan. Hanggang dulo ng buhay mo dito sa lupa at hanggang pumunta ka sa langit. Marahil kinausap ka ng Diyos ngayon at nais mo lumakad na din kasama ang Panginoong Hesus. Kaibigan, manampalataya ka sa Panginoong Hesus at ikaw ay mapapawalang sala. Bakit? Dahil sa kabutihan ng Diyos o grace niya ay patatawarin ka at bibigyan ng buhay na walang hanggan. Mapapanumbalik ang iyong ugnayan sa Kanya at makakalakad ka na nakasama siya sa buhay mo. Kahit nasaan ka, pahayag mo sa Panginoong Hesus ang iyong pananampalataya na siya ang nagbayad ng iyong kasalanan sa krus. Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako'y makasalanan, patawarin niyo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Tulungan niyo po ako na makilala ko kayo na mas malalim pa at lumago yung aking pagmamahal sa inyo. Amen. Sa ating pagtatapos ay iiwan ko ito sa inyo. May nagsabi, the man who walks with God always reaches his destination. Kaibigan, hindi ko alam kung anong dahilan kung bakit hindi ka lumalakad kasama ang Diyos. Pero kung gusto mo na makarating sa tamang destinasyon, nang hindi ka naliligaw at napapahamak, ay sabayan mo ang Panginoong Hesus sa paglakad araw-araw. Sabi niya, ipasakop mo sa Kanya ang lahat ng iyong ginagawa at itutuwid niya ang iyong landas. Paano ka lalakad kasama ang Diyos? Walk following God's direction. Susuriin mo lagi ang iyong mga desisyon at plano. Kung ito ba ay nasa direksyon ng Diyos o baka pansariling desisyon mo lang ito. Pangalawa, accommodate God's timing. Magtiwala ka sa timing ng Diyos. Huwag kang mauna, huwag ka ding magpahuli. Huwag kang magtampo sa Diyos kung may pagkakataon na hindi niya binibigay agad ang hinihingi mo. Bakit? Kasi mas alam niya ang future kaysa sa'yo. At mas alam niya makakabuti sa'yo. At ang pangatlo, yearn for continuous spiritual growth. Pagnanasaan mo ang patuloy na paglago.
Hindi ka papayag na hindi ka magbunga na maging Christ-like ang iyong character at magbunga ng mga kaluluwang dinadala mo sa Panginoon. At kapag ginagawa mo ito, makakarating ka sa tamang destinasyon mo. God bless!